Tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang buong suporta ng administrasyon sa ginagawa ng Filipino Chamber of Commerce of Honolulu at Honolulu City Council Trade Mission na paghanap pa ng mga paraan upang mapalalim pa ang economic ties ng Hawaii at Pilipinas. Sa courtesy call sa Malacanang, sinabi ng Pangulo na naniniwala siyang malaki pa ang potensyal sa linyang ito, lalo't malaki ang pagkakapareho at magkatulad ang pangailangan ng Hawaii at ilang lugar sa Pilipinas. Sinabi pa ng Pangulo na makailang ulit na rin niyang binigyang diin ang paraan upang palakasin ang ekonomiya ng bansa ay sa pamamagitan ng kalakalan. Kasabay nito, patuloy rin aniyang tinutugunan ng gobyerno ang mga problema sa labas ng bansa na nakakaapekto sa Pilipinas at ipagpapatuloy aniya ng gobyerno ang direksyong tinatahak nito para sa mas marami pang kalakalan at pamumuhunan.
The supply chain problems that we've been encountering around the world, those are the problems that we have tried to remedy and to alleviate. And I think that we have succeeded to an extent. We will continue to work in that direction because, again, trade is important to us.